<clears throat> Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet, not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand one hundred thirty-one subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At saka, syempre, malapit na po tayo sa ten thousand subscribers milestone natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, so ang pag-usapan po natin today uh, ay pinamagatan po natin Zaldy Co, ipinagdiriwang ang kontrobersyal na pahayag. AKAP funds hindi dapat sa Kongreso. Tama ba siya? Okay, talaga namang hindi po dapat yan sa Kongreso, no? Ayan. Okay, sabi niya sa D S W D daw yan. Pero hindi po yata ganun eh. Kasi po, um, sa mga nakikita po natin, ha, uh, nakikita po natin at nababalitaan natin, hindi po ganun ang, ang kalakaran. Kung hindi po, syempre, from time to time, nagkakaroon po ng AKAP payouts, no? Yung pagbabayad, pagbibigay ng AKAP funds sa mga mga taong uh, pinipili ng mga barangay officials, no? Tapos uh, finifilter po yan ng office of the congressman or congresswoman, et cetera, no? Eh, minsan nakikialam pa dyan si mayor, si governor, et cetera. So politiko po talaga, hindi po D S W D. Ah? Ang D S W D, sila lang siguro yung naghahawak, pero ito, ha, may mga bali-balita pa tayo, ugong-ugong, na talagang dito talaga nagkukurakutan dahil nga po from seven thousand, uh, ten thousand, seven thousand, medium, mga re-receive nila one thousand, three thousand ng mga uh, beneficiaries, no? Eh ngayon, magtatanong yung mga beneficiaries, no? Minsan tatandaan yung beneficiary na yon. Next time around, hindi na po makakatanggap yung um, ng funds ni yung, yung taong yon. At saka at the same time, sinasabi po ay, dahil ano po, harap-harapan, sinasabi, o sa congressman ito, sa speaker ito, allegedly di umano. Okay? Kaya nga po, hindi po talaga D S W D ang nag-ano. Eh, ewan ko ha, bigla pong pagpasok po ni, uh, ni um, ano yung Martin Romualdez, ay talaga namang si Zaldy Co ay naging powerful, no? Eh, um, last time around, no, powerful din naman ang party list representative in the name of, uh, sino nga ba to? Si Yap, no? Si Yap kasi ay parang known as uh, Duterte ally, no? Eh, pero ito ngayon, bigla na lang from Bicol, uh, ito si B, ako Bicol Party List Elizaldy Co ay uh, talagang, di ba, binirayan ni uh, Joel Villanueva dahil nga po sa mga allegations na corruptions diyan sa Department of Education na siya po ay nag uh, siya po ang nag um, Siya po ang nag-susupply ng mga uh, libro or, or, or laptop yata yan dyan sa uh, Department of Education. Eh, di ko nga alam bakit po gano'n, di ba? O House Committee on Appropriations Chairperson and Ako Bicol Party List Elizaldy Co. In-check po ito ha. Stress that the funds for ayuda sa kapos ng kita, uh, AKAP program ay managed by Department of Social Welfare and Development and not by members of the House of Representatives. Ay, nako, mahirap na lang po magsalita dahil hindi nga po ganun ang sinasabi ng ating mga kababayan uh, sa report dito sa hashtag WokwithLan. At talaga namang may mga corruptions na nangyayari, mga allegations na um, ang system, ang hirap din patunayan eh, no? Pero syempre, it's an open book, kumbaga. Hindi po hinahawakan ng congressman ang pera. Wala po, wala pong budget sa H O R na sa ahensya po yan sa D S W D under Secretary Rex Gatchalian. Ang hirap nga po eh, no? Hinamon po kayo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na i-open niyo po ang libro niyo, pero hindi niyo po ginawa. Eh ngayon, nung, nung talagang uh, sinisikil kayo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga ganito, ay bigla kayo bumelta kay Vice President Sara Duterte. Pero at the end of the day, no, ay yari kayo sa twenty twenty-eight. Konting taon na lang, konting tulog na lang, yari na kayo kay uh, Vice President Sara Duterte at hindi papayagan ng mga taong bayan, ng taong bayan ang ang uh, pagtatagumpay ng isang Martin Romualdez, no? Kaya po pala wala, wala pong hinahawakan ng pera ni sentimong duling. Ay duling, eh duling pala ang sentimo, hindi nga sentimo yun eh, no? Piso, piso, bilyon, bilyon piso ang allegations na nakukurakot ng gobyerno, no? Wala pong hinahawakan ng mga congressman, ang naghahawak po niyan ay D S W D. Wala po, sira na po talaga ang mga congressmen and women pagdating po sa mga ganito. Bakit hindi na lang po kayo mag-concentrate sa um, sa mga pagpapalawig ng mga batas, no? Pag-aaral para kung ito ay karapat na karapat dapat na batas, pag-aaral sa mga batas upang uh, ma- maamyendahan ito, di ba? Co also clarified that the D S W D is responsible for screening and determining if an individual is qualified to be an AKAP beneficiary. Hindi po yata ganun eh, no? Ang listahan po sa mga beneficiary, beneficiaryo nitong AKAP, ang gumagawa po nito ay D S W D. Hindi po. Masusi po nila pinag-aaralan, tinitignan, sino lang talaga ang minimum wage. Hindi po pwede rito yung mataas ang sweldo, may kaya. Naku, naku talaga. Ang ating mga congressman po ay nandyan para pag nagdi-distribute na, sinisiguro naman ng mga congressman na meron silang D S W D, pang overtime, meron silang pagkain. Actually, ang mga congressman po, pa po ang gumagasta para lang masiguro na maging wag silang magmadali in terms of pagbibigay. Hanggang gabi po, ino-overtime po yan ng D S W D. Nako, nako talaga. Ay, Elizaldy Co. Coco also cited D S W D Secretary Rex Gatchalian's performance. Siya po ay magaling na secretary talaga kasi Basta, first time ko po yung makakita na very proactive na secretary ng puso ay para sa ating mga nangangailangan talaga. Eh si ano po, si Secretary Rex Galian, Rex, Rex Gatchalian ay dating mayor, dating congressman ng Valenzuela, ay magaling naman talaga. Pero ang problema lang talaga ay itong mga congressmen and women natin, no? Eh, ay, ang problema, ay mag-audit-audit na tayo para naman malaman na natin ang katotohanan kung talaga namang um, may sala o wala ang mga congressmen and women. Ang sinasabi nga po natin dito, dapat maging transparent tayo. At the same time, eh, ano po bang ano, ano po bang siste, no? Ano po bang siste, Zaldy Co, Elizaldy Co? Bakit ka, um, kung ako eh talagang magre-resign na ako kung, kung may mga may mga um, question na ganito. Ang ang hamon ko lang sa ating mga senador ay dapat naman i-ano niyo po, no? Ilaban niyo po ang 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 taong bayan, no? Uh, dapat po walang akap-akap na ganyan, oportunidad lang. Tama po si Senador Imee Marcos eh, no? Uh, oportunidad ang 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 dapat gawin, ang ang ano, bigyan ng edukasyon, uh, skills training, um, pautang, kumbaga, uh, nababayaran man lang, negosyo, ano, um, infrastructure, no, farm to market roads, pailaw, mga patubig, et cetera, no, para naman po um, guminhawa ang, ang taong bayan, no? Pabahay, mga ganong bagay, no? Ialis po natin ang ating mga kababayan sa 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 sitwasyon na ganito, no? Hindi po yung eh, akap-akap na yan, tupad-tupad na yan. Eh, meron nga po tayo nakita, no? Tumatakbo pong congressman, ang una niyang priority, no? Akap, no? Sa pangalawa, trabaho, pangatlo, tupad. Nako, maling-mali. Uh, maling-mali talaga dahil alam niyo po ba bakit? Dapat nauna dyan ang trabaho, no? Eh, kung, kung may akap man, tupad, pangatlo, pang-apat, panglima, panghuli na yung mga ganyan. Pero oportunidad, ah, wala pa nga edukasyon, eh, no? So, dapat trabaho, edukasyon, infrastruktura, uh, financial, ano, uh, education, something like that. Okay? Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka naman upang maging we can be able to maintain and sustain this channel. Thank you so much, guys. God bless you all.